Sa lubong kaya eh. Wala dito.
Kinukutuan niya eh. Kain ka na lang ng damo. Dahon ang kinakain. Ayun oh.
Ang liit-liit.
Ito ba stop? Halika, uwi na tara. Tara.
Ang pangit.
Tara na. Uwi na tayo. Ano na? Uwi na tayo. Tara.
Hindi yung kapatid mo.
Tara na. Uwi na tayo. Tara na. Tara.
Ito, mga kami oh.
Oh, no, no, no. Oh, oh. Tara, uwi na, uwi na. Eh, ang liliit na. Hindi rin mahuli yan, no? Oh, ngiti pa.
Malinis na. Ayan oh. Unggoy oh. Ang galing sa kabila.
Dami na.
Moy! Moy, yung bayag mo, hindi ka nagbe-brief. Uy!
Nakita ba? Kita ba? Ala.
Ayan, ang dami naman ah.
Ha?
Ang dami.
Nasaan? Nasaan sila?
Kamay pala yung nakikita ko. Ayun naman rito.
Ayun, oh.
Ano?
Isang piraso lang.
Ay, yung cellphone mo ah, baka kasi may nang-ano ko sa ano eh. Nangagaw eh. Ano dito?
Tago, nagtago.
Nagagalit ka?
Ito ba eh.
Nagagalit ko.
Galit?
Nagagalit.
Galit.
Walang pagkain. Natakot mo pa ako.
Oo. Ah, ano nga ang kinakain nila? Mga dahon na lang. Sunod.
Ano, sus na eh.
Ah. Walang maibigay. Walang ano.
Kami walang makain.